Ready na, boss. Ready na.
Good day mga pars! Ngayong araw ay samahan nyo kaming lakbayin ang four hundred nineteen kilometer ride kasama ng ating mga kagrupo papuntang K M ninety sa Infanta, Sulok Beach sa General Nakar at baybayin ang kamangha-manghang tanawin ng Sierra Madre. Tara!
Habang bata pa, mag-rides na kayo para makita nyo naman yung ganda ng view.
Hindi ako kita ba yang?
Ready na, boss.
Maaga pa lang ay nag-prepare na nga tayong lumarga.
Ready na.
Kasama nga pala natin dito si Boss Gab at si Boss Francis. Meet up place nga pala natin ay Walter Mart Banlic.
Ingatan niyo po ang bawat isa.
Siyempre, nagkamustahan muna at di pwedeng hindi magdasal bago mag-ride out.
Panginoon, uh, salamat Panginoon sa araw na ito, Lord God, sa oras na ito, Lord God. Lord, uh, kami po ay Panginoon ay lumalapit sa inyo. Humingi Panginoon ng guide, Lord. Ingatan niyo po ang bawat isa. Lord, maraming salamat Panginoon. Sa Panginoon Jesus, Amen. Let's go!
Wala nga pala kaming intercom kaya asa kami sa puro hand signals at pakiramdaman.
Sige, sige. Boss! Kaway ka na, boss, oh. Kaway ka.
Nagpagas nga muna ang tropa. Full tank naman tayo kaya sila na lang muna. Dito ay bumakbak na kami hanggang Pagsanjan kung saan namin dadaanan ng isa pang makakasama natin. Dito ay nagtry tayo mag-set up ng comms using Discord. Medyo delay nga lang pero makakatulong pa din kahit papano.
Malinaw siya, malinaw.
Problema lang natin ay kapag walang signal ang mga lugar na napuntahan natin. Dito, ride out na.
Ito.
Di namin alam ang daan at nakabase lang kami sa Google Maps. Unang target namin ay ang Arko ng Infanta at K M ninety Little Baguio.
Diretso na to, diretso na.
Dito nga pala kami dumaan sa Santa Maria, kung saan aahunin namin ang bundok at gagapangin ang malulubak na daanan. Dahil nga nakaasa lamang kami sa Google Maps, di naman namin alam kung ang madadaanan namin. At eto, sinorpresa kami ng malalaki at matatalas na mga bato. Wala naman kaming magagawa kundi suungin at tapusin ang daang ito. Mahaba-haba din at halos isang kilometro ang layo ng lubak na to. Paglagpas nga namin sa lubak ay chinek muna namin ang mga gulong, nagtawanan at nagpicture, tapos lumarga na rin. Ang rutang dinaanan nga pala namin ay kinokonekta kami sa Marcos Highway, syempre papuntang Arko ng Infanta. Dito ay napitikan pa tayo.
Kumain muna kami saglit at nagpahinga. Konting kape at silip sa aming ruta. Wala nga palang signal dito kaya medyo mahirap ha.
Ah, dito pala yun. Kala ko sa motor. <clears throat> Guys, so K M ninety na kami. K M ninety na. <clears throat> Hmm, masarap yung taho, oh. Kaso busog na ako eh. Oh, yan, oh. One, two, one.
Mamaya-maya, umalis na din kami. Ini-enjoy lang namin dito ang view. Kaso, naflatan si Boss Gab. Tumigil muna kami para tignan. Sumisingaw na pala ang gulong niya na dati nang may pasak. Nakahanap naman kami agad ng pagawaan at naayos naman. Lumipat nga muna sa akin dito si Boss Francis.
Uh, puyat. Yung mga kasama kami na <laughs> wala pang tulog. May mga kasama din naman kami na tatlong oras lang ang tulog. Pero pag makikita mo tong mga gantong uh, view, talaga namang mawawala, mapapawi talaga. Napakaganda ng creation ni Lord. Grabe. Hello.
Ini-enjoy lang namin ang mga view dito. Pero sa point na to, nagulat talaga ako. Sobrang ganda. Kaya tumigil muna kami at nagpicture dito.
Shout out guys sa mga ano dyan, nagmumotor or may may motor dyan.
Buhay na buhay ang pine tree dito.
Sulitin nyo na yung may motor kayo.
Mag-ride na kayo hanggat, hanggat wala pa kayo rayuma.
Mag-rides na kayo. Alam nyo bakit? Habang bata pa, mag-rides na kayo para makita nyo naman yung ganda ng view.
Hindi ako kita ba yan?
Oh, one shot, one shot.
What's up guys? So andito kami ngayon sa Marcos Highway. And talagang na-enjoy ko yung view. Hindi ko ma-reiterate ng maayos pero sobrang ganda dito, Infanta. Kakatapos lang namin kumain sa K M ninety. Um, yung arc ng Infanta. Grabe, ang ganda guys. Bale, today, kami ay uh, limang motor. Ako, si Kuya Emilio, si Sir Basio, si Sir Ryan, si Gab, and si Matthew, na talaga namang kakatapos lang ng kanyang mga ginagawa, sumama, napilit natin. Clouds guys, kung makikita nyo, may sea of clouds talaga. Grabe. Ganda!
Tayo na maganda lugar.
Oo, oo, oo. Hanap daw kami ng magandang lugar kasi magpipicture. Ang ganda ng Sea of Clouds guys. Kung makikita nyo siya, hindi ko kayang i-explain sa inyo. Ang ganda talaga. Medyo may puno eh.
Pababa na nga pala kami dito ng Infanta. Kaso, nagsimula nang umambon. Siyempre, dahan-dahan lang dahil madulas talaga ang kalsada.
<laughs> Tama yung sinabi nila. Para kang nasa Baguio.
Ayan, ang ganda. Grabe ito. Ganda nga siya pagpababa. Kitang-kita mo yung Sea of Clouds, guys. Grabe. Sulit talaga yung biyahe. Ito yung Pinlac Falls, which is talagang ano din yun nila.
Dito, nadaanan namin ang mga recommended na paliguan sa TikTok.
Talagang
Pero di na kami bumaba dahil dagat talaga ang gusto namin.
na-advertise din nila.
Pagbaba ng Infanta ay sumilong muna kami at nagtanghalian.
Grabe, ang ganda dito.
Dito namin napagdesisyonan na dumaan ang General Nakar para tignan ang SULOK Beach na sikat dito.
Kita yan, three sixty yan eh.
Saglitang ligo, tapos rekta na ulit. Maambong panahon pa rin ang aming sinusuong habang binabaybay ang mga kurbadang daan ng FAMY.
Fabiola.
Medyo gutom na nga kami dito kaya naisip naming dumaan sa Paviola Restaurant, kung saan maraming pagkain ang pagpipilian.
Boss. Ang lasa, boss. Taste test, dali. Tikman mo na.
Yummy!
Ah! Hindi na ako makahinga, sinisipon na ako. Guys, so ngayon, kakatapos lang ulit namin magmerienda. And uh, nasa FAMY na kami, FAMY Laguna. And now, syempre headed home na kami dahil uh, paggabi na. At uh, ayaw naman naming abutan ng uh, dilim sa daanan. Kanina, kwento ko lang ng mabilis, may nadaanan kami na kung anong klaseng aksidente. Pero regardless, dahil maulan, yung nangyaring aksidente na yon, it reminds us na dapat ingatan natin ang ating buhay dahil ang buhay natin ay isa lang. Siyempre, dapat nag-enjoy tayo sa buhay. Huwag nating sayangin ang buhay dahil ang buhay ay iisa lang rin.
Medyo madilim na, pero nasa daanan pa rin kami. Traffic nga pala sa Los Baños at Calamba, kaya pinilit na naming sumingit sa mga gilid-gilid
Mabuti na nga lang at uh, nakamotor tayo dahil kahit pa paano yung takbo natin nasa mga twenty-one to twenty-five and hindi siya talagang nakatigil, no? Katulad ng mga nakakotse tsaka naka four wheels.
para lang makausad sa daanan.
Na ito, uh, maiksi lang siya pero mukha uh, matagal kasi um, uh, matraffic talaga. Ayan.
One bar na nga lang pala si Toothless dito, kaya nagpagas na rin ako. Ayoko kasing bumababa ng one bar si Toothless dahil delikado yun para sa mga makina ng ating mga motor.
Time check, six fifty-five. And currently, Los Baños Lakewood Resident Residential Estates pa lang.
Ang ruta na to ay isang ruta na hindi namin makakalimutan. May mga aberya man at aksidente sa daan, safe naman nakauwi ang grupo at syempre siguradong nag-enjoy ang lahat. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod nating mga vlogs.